Wala, wala.
Yan, nakatatakot ako sa elevator.
Bakit?
Baka biglang mag-stop.
<laughs> Hakbang ka lang. Pa, tipirin mo. Kunin mo. 100. Hi!
Kahapon pa ni Janela, meron pang oras.
Eh, <laughs> yes, sakay, bro. Rabbit. Sakay, sakay, sakay si Jimin. Andun pa. Si Inday. Andun si Inday. Andun si Inday nag-ano, talking. Big Boss. Ay, pinasyal ko sila dito sa SM Pampanga. Makagala yung mga bata. First time ko silang naipasyal sa habang panahon. <laughs> 3 years. 3 years, guys. Ngayon ko lang napasyal dito yung mga apo ko, guys. Okay na.
Wait lang, maghintay.
Sandali lang.
Ilan kayo? Wait lang.
Sandali lang.
Ah, Jimmy.
Si mama mo.
Bigay mo sa mama niya. Iba yun sa'yo. Tapon.
Ah, inom ng inom.
Ayan sa'yo. Ayan kay Jimmy, sabi ko yan, ayaw mo sa'yo.
Si Cassie. Ayan si Cassie. Jamaica. Janila.
Jimin. Joy Joy. Lian. Mayroon na. Hop, may kam mawala.
Tipirin mo yan. Tipirin mo yan.
<laughs> Ando sa loob. Hi, Jimin. Ate Cassie. Oh, stop na. <laughs> Si Janila. Upo lang muna, Bibi. Upo lang. Ayan, oh. Ayan, oh. Here we go. Bilis! <laughs> Asan na sa'yo, Mimin? Asan na, Jimin? Hindi na mandar? <laughs> Bantayan ko muna dito kaya nasa loob na yung mama niya at papa niya. Wala na yung nagdala ng tuke. Nandun na sa loob. Oh, sandali lang. Joy!
Saya-saya ng mga bata, guys. Ah! <laughs> Papuntahin mo dito si Tita Inday mo. Asan na sa'yo? Hindi na umandar. <laughs> Hindi na umandar ang kang Jimin. Asan na sa'yo, bibi? Asan na? Asan na kay Jimin? Oh, sit down lang, sit down. Ah, hintay mo si ate, ayun, oh. Ah. Iba naman sasakyan niya. Oh, ganyan lang gusto niya. Eh, sino hahawak? Dito, dito. Ah, dito, dun, dun. Sa horse.
Ay, dito kami.
Dito, dito.
Dito hawak
Oh, si Cassie din daw. Dito. Oh, si ano, si sino ni? Dito na, tatlo kayo. Wait lang ha. Hawak kamay ha, Cassie ha. Ayan si Cassie. Say hi. Say hi. Ayan si Cassie, guys. Ito naman si Joy Joy. Ayan, binigay ko mga damit. O, upo, bibi, upo. Upo. Dito, dito ka, upo.
Wala ulog na yung dalawa.
Dalawa? <laughs> Si Maika.
Ako ang ticket si Lela.
O, ipunin mo yung ticket mo. O, ipunin mo yan si Jamaica.
Yay, Jimin! <laughs> Wow! Nakakuha ng dalawa. Galing. Ang galing, nakakuha. <laughs> Nabawi.
Nabawi mo na yung token mo, be.
Ah. Oh, wala na, nag-stop na. <laughs> Oh, dahan-dahan. Dahan-dahan. Oh, ando sa loob. Dahan-dahan. Baba ka? Dito, i-ano mo yung paa up. Taas mo yung paa mo, taas. Taas mo yung paa, taas. Taas mo, taas mo yung paa mo. Andoon, kasi. Tapos na siya dyan. <laughs> Ryan.
Naawa ko sa candy.
Ha? Lian. Tuwang-tuwa si ano? Jimin? Kasi? <laughs> Lian.
Dalawa. Dalawa, meron siya. Ah, di ba may nakuha si Janela?
Ha?
May nakuha siya, di ba?
Oo, nakuha siya. Dalawa.
Doon po.
<laughs>
Kasi po sumabit po yung hook ng gano'n.
Swerte.
Tapos naalpak niya pong gano'n. Kaya dalawa po yung lumabas.
Nakadalawa. <laughs>
Sakay kami, Leslie.
Hulugan mo kanya. Wala na.
Ikaw na oh.
Dagi kapoy na ko asa mo ni uy.
Siya nga muna ako.
Kasi Jimin, si Janila. Hi, hi, hi. Oh, hi guys.
Hi guys! Nakasakay kami sa kabayo!
<laughs> Naglaro. Ah, magpinsan. <laughs> Ah, wala na. Oh, tapos na.